Bumubukol ang sarap. Yan si Mark Oronea. Nagsimula sa pagmomodel, pero ngayon pinasok na ang mga sexy movies. May ibubuga kaya ang binatang ito? Alamin ang kanyang kwento. Dito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU! Okay, ano mga minomodel mo nun?
Ah, mga Pwede.
Talong. <laughs>
<chuckles> Patola. Hindi, mga ano
Talong, patola, ano pa? Singkamas.
<chuckles> Kamyas.
Kamyas.
Maliit, maliit yan.
Pero maliit yun.
Depende sa brand.
Oo. Depende sa tubo ng kamyas.
<laughs>
Okay. Okay, anong kadalasan nakukuha mong proyekto o role?
Ayun po, mga sexy role po para Yes po.
Sexy role. O, tulad ng?
Ay, yung mga kita katawan po, kita yung mga lubot.
Kita puwet. Ah, nagpakita ka na ng puwet.
Yes po.
Ah, talaga. Tingin nga. <laughs> Pero okay lang ba sa'yo?
Yeah.
Halimbawa, sabihin ni Direk, oh, eto magandang proyekto pero kailangan ipakita si Junjun.
<laughs>
Oh, payag ka ba?
Depende sa ano po, depende na po sa offer.
Ah, depende sa... Oh, ofera na nga ito para ngayon na niya ipakita si Junjun. <laughs> Nakailang bading ka na?
<chuckles>
<laughs> Diretsa ang tanong. Wala nang segue-segue, wala na. Bago ang lahat, hello naman kay Perfecto na 8 months na nating YouTube Platinum member. Maraming salamat sa suporta sa WTFU. At dahil dyan, para sa'yo ang episode na ito. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Mark Lapid. Charot. <laughs> Kaya ba si Mark Lapid?
Yes po.
Sino si Mark Lapid?
Yun ba yung dating artista?
Oo, nag-artista naman siya. Oh, baka naman ang naiisip mo yung tatay niya. Sino ang tatay ni Mark Lapid?
Si Lito.
Ay, ang galing! <laughs>
Ayun pala, Lito nga. Hindi ko kilala yung Mark.
Si Lito yung kilala mo.
<laughs> Lito.
Oo. Si Senator Lito Lapid.
<laughs> Ayun po, Lito.
Oo. Hindi, ang kasama talaga natin ay si Mark Herras.
Hindi rin.
<laughs> Kilala mo si Mark Herras?
<laughs> Yes po, idol ko yun.
Ah, talaga. O, sige. Hindi, ang kasama natin, ito, ano ha, ang pangalan nito, Mark Takad Oronea. Mahaba. Parang Miriam Defensor Santiago.
Mahaba.
Parang ganon.
Mahaba. Mahaba.
Parang mahaba.
Mahaba.
Sample! Sample! <laughs> Sige, mamaya. Nako, lalo na sa mga premium subscribers, makikita nyo kung talagang mahaba si Mark. <laughs> Hindi.
<laughs> 25 po.
Ilan taon ka na, Mark? 25 years old.
Yes po.
Oo. Si Mark ay nagta-talent-talent sa mga pelikula, sa mga serye, ganyan. Oo. Gaano katagal ka na nagiging talent?
Parang magti 3 years na rin po.
Ah, medyo bago-bago lang.
Opo, bago-bago.
3 years. Oh, before ka maging talent, ano muna ang pinaggagawa mo sa buhay mo? May kasama kang bakla.
Wala.
<laughs> Gusto mo yung bakla agad.
<laughs> Ang bilis na.
Ah. <laughs> Ano ang ginagawa mo bago ka naging talent? Oh.
Ano po, nag-start ako sa pagmamodeling po.
Nag-model ka.
Yes po, kasi before po nung nag-i-school ako, sumali po ako sa pageant din, parang na-discover ako ng isang modeling agency.
Okay.
Then, after po ng modeling, parang boy band po yung mga sumasali sa mga,
Boy band.
opo, parang nag-i-event po.
Ano ka sa banda?
Sing and dance po, yung mga parang, opo, yung sa mga event.
Sing and dance. Parang Backstreet Boys, ganyan. Ang luma ng peg ko, ah.
Yes po, mga ganun. Opo, ganun.
Ganyan, ah, Backstreet Boys.
Opo.
Ah, talaga.
Yung mga sumasayaw, kumakanta po.
Sumasayaw, kumakanta. Okay. Tapos, nung nag-aaral ka, anong kinuha mong kurso?
Tourism po.
Tourism. Natapos mo yung tourism.
Hindi po eh. Isang taon na lang po sana eh.
Ah. So, bakit di mo tinapos?
Ireg po kasi ako that time din, naabutan po ako ng K-12 curriculum. Kaya may mga subjects po na dapat i-take ko ulit.
Ah.
Kasi pag ireg po, yes po, kasi po pag ireg, di ba po, mahirap.
Hindi na credit. Ah. Ah.
Kahit ano pong summer mo, parang hindi pa rin kaya habulin para maging regular po.
Ah.
Kaya,
Bakit mo naisip kumuha ng tourism para mag-tour ng mga bading? <laughs> Ano?
<laughs> di ano naman, HRM po ako first year.
Oo.
Kasi gusto ko magluto. Pero nung after ko mag-HRM, parang tinamad, parang ayaw na magluto.
Oo.
Tourism naman. Para mag-tour na mga <laughs>
Ah. Mga bading. <laughs> I'm sure. Oo, kahit siguro ano, makita ka lang nila, nalaman nila na nagtutour ka ng mga bading, kahit alam naman nila yung buong Ortigas, magpapatour sila sa'yo sa Ortigas, kahit memoryado naman nila yung lugar at wala ka naman <laughs> masyadong makikita.
<laughs>
<laughs> Okay, ano mga minomodel mo nun?
Ah, mga pwede.
Talong. <laughs>
<chuckles> Patola.
Ayan, talong, patola, ano pa, singkamas, kamyas.
<chuckles> Hindi, mga ano <chuckles> Kamyas. <chuckles> Maliit maliit yan.
Pero maliit yun, oo.
Depende sa brand.
Depende sa tubo ng kamyas. Okay. Ano mga minomodel mo?
<chuckles> Hindi, mga ano po, mga damit po, mga brand po ng damit. Yes po, pero madalas po is ramp model po.
Ah, okay.
For example po, parang guest lang po, guest model po nagra-ramp.
Pero nakapag-male pageant ka na? Yung mga bikini model, ganyan.
Hindi po, eh, sa school po, sa school lang po, then bikini wala pa po, eh.
Bikini pageant. Ah, wala pang bikini.
Pero marami naman po parang
Ah, so hindi mo binabalak. Di ba uso ngayon, syempre, yung sa mga bars, may mga nagbibikini doon, no?
kaya nga po, eh.
May gusto ka bang gawin na gano'n?
Ex
Or may nag-offer na sa'yo?
Marami po may mga nag-o-offer naman, marami-rami na rin naman po.
Oh, bakit ayaw mo? Maarte ka.
Hindi naman. <chuckles> Hindi naman, parang ano po, ano bang tawag dun?
<laughs>
Parang nahiya po ako.
Kasi ang ganda ng katawan mo, lagi ka nag-gym. Oh.
<chuckles> Hindi, ngayon lang din po kasi ako ano, eh, parang ngayon lang po ako naging fit ng maayos talaga, eh.
Oh. Ah.
Siguro po before kung may mag-offer naman, why not po, pwede naman natin salihin.
Ah, ah. Ah, talaga.
Opo.
Oh. So, gaano kadalas ka mag-gym?
Every other day po, pero ngayon bihira na lang kasi may mga projects po kaya hindi na po nasisingit yung mga gym time.
Ah, okay. Anong kadalasan nakukuha mong proyekto o role?
Ayun po, mga sexy role po para yes po.
Sexy role. O, tulad ng
Ay, yung mga kita katawan po, kita yung mga lubot.
Tita Puwet. Ah, nagpakita ka na ng puwet.
Yes.
Ah, talaga. Tingin nga. <laughs> Pero, ano to, mga Viva Max, ganyan. Ano, Seiko Films. Seiko Films!
May bago pong palabas na yun po, so di pa po yung name, eh, parang wala pa pong sinasabing name ng project, ng name po ng movie, pero may na-shoot na po ako before, bago lang ho.
Oh. Ah, ano to? Online din to? Streaming, ganyan. Or movie talaga?
Movie po siya, eh, parang movie international po, eh.
Ang taray na international.
Yes po, yes po.
Nagpakita ka doon ng puwet. Ah. Eh, frontal nudity meron ka na.
Labas-lubot.
Nagpakita, wala pa.
Wala pa. Wala.
Pero okay lang ba sa'yo? Halimbawa, sabihin ni Direk, oh, eto magandang proyekto pero kailangan ipakita si Junjun.
<laughs>
Oh, payag ka ba?
Depende sa ano po, depende na po sa offer.
Ah, depende sa ofera na nga ito para ngayon na niya ipakita si Junjun.
<laughs>
<laughs> Ah, so willing ka, okay naman.
Okey naman po basta good ano po, good contract, good offer.
Ah, good offer if the price is right, syempre.
Yes po, yes.
Oh. Tapos yung mga nakaka-eksena mo, mga babae.
Yes po, babae madalas.
Mga babae, mga love scene, ano, bed scene, mga babae.
Opo, babae po. Yes po, babae. Mostly babae po.
Mostly babae, pero na-try mo na kapwa lalaki. Mga BL series, ganyan.
Hindi pa po. Hindi pa po.
Hindi pa. Pero okay lang sa'yo, halimbawa, yun naman ang offer.
Oh, eh lagi ka na lang babae, ngayon naman sa bading ka naman o sa kapwa naman lalaki.
Opo, gano'n ulit. <laughs>
Laplapan, bed scene, love scene, torohan. <laughs> Charot!
Talungan. <chuckles>
Oo, yan. O, payag ka.
Basta good offer ulit.
Good, oh, madaling kausap.
<chuckles>
Mukhang pera lang talaga. <laughs> Okay, okay lang sa'yo pag mga ganon.
Siguro po, ta-try po basta good offer naman po yun. Kasi projects projects naman po yun, eh, 'di ba?
Nakailang bading ka na?
<chuckles>
<laughs> Diretsa ang tanong.
Hmm.
Wala nang segue-segue, wala na. Hindi, siyempre sa social media accounts mo, lagi ka nakahubad, na kumakaldag-kaldag ka sa TikTok, mga ganyan.
<chuckles>
Oh, ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading sa social media?
Social media. Parang ano po, eh, sa IG po before yun, eh, naalala ko, eh.
Oh, ano sabi sa'yo?
Parang ano siya, eh, mag-o-offer siya ng 1 month, 1 month na kasama ko siya.
1 month mo siyang makakasama,
Tapos 100K po.
100K.
Yes po, parang gano'n.
Tinanggap mo.
Hindi po, eh.
Kasama pa rin siya hanggang ngayon kasi hindi pa tapos yung 1 month.
<chuckles>
<laughs> Hindi mo tinanggap dahil kulang ang 100.
Hindi po, ang tagal na po nun, eh, kasi parang kakasimula ko lang nun mag-ano, eh, mag-borless maghubad <chuckles> parang di pa po ako dun masyado nag-aano ng sarili.
O eh, gusto ka naman niya kahit ganun lang yung sa tingin mo sa sarili mo. O, pero ano?
Ngayon po mag-offer siya.
<laughs>
<chuckles>
Kung ngayon mag-o-offer siya, may confidence ka na. Yun na ba sinasabi mo?
Oo. <laughs>
Oh, okay. Dahil dyan, kausapin mo siya ngayon, sabihin mo sa kanya na ano na, oo, i-PM mo siya uli.
<laughs> PM mo ako ulit. <laughs>
At sabihin mo, go.
Ikaw man, kung sino ka man, ready na ako.
<laughs>
<chuckles>
So, payag ka na, payag ka sa 100K 1 month, magkasama kayo.
Eh, higher pa konti.
Ay, ang mga magkano?
Twice siguro mga gano'n.
200 na. Oo, kasi umeffort, 1 month na yan, 1 month na yung 200.
Oo, yung mga gano'n. 1 month na yun, eh. Oo, siya umeffort na, eh.
Oo, okay.
3 years ako nag-effort.
Hindi ka pa umi-effort kasi ng 100.
<chuckles>
Ngayon nag-effort ka na, ang hirap-hirap ng magbuhat at mag-diet, so 200K na.
Mm, oo. Kasama na din yung mga supplement. <chuckles> Hindi, kasama na dun sa 100 na yun.
Plus supplement pa. Hindi ba pwede doon sa 200.
Oo, kaya nagdagdag ako, may mga gym monthly, mga monthly fee.
Kasama na yung supplement. Monthly fee na gym. O, computein natin, ha? Okay. So, ima-minus ko dun sa 200 yung gym. Meron niya mga 2,500 o 2,000.
Mga 2,500.
Ano na yan, ha? Magandang gym na yan, aircon, hindi bakal gym.
Oo, mabango.
O, sige. 2,500. O, supplement, magkano ang weigh na 5 pounds?
Sabihin na 7 ay 6K, 7K.
OA naman yung 7K.
Hindi, depende po sa brand, eh, kasi may brand.
Huwag ka na mag-ON. Ano na lang, mga R1, mga gano'n. Mura lang yun, 4,000.
<laughs> Oh, 4,000.
Oh, sige, isagad mo ng 5,000. C4, magkano yung C4?
Oh.
1,800.
Alam na alam.
Oo naman.
<laughs>
Oh.
Oh, creatine.
Creatine. Ah, mura lang yan. May mga chipanggang crea na anik lang, ganon.
Oo. <laughs> Oo, tig-10.
Oh. Oo. Tapos, ano, mga nasa 10,000 na.
Hmm. 10,000.
Oh, tapos, ano pa? Ah,
Siyempre yung mga pamassage doon after.
may massage pa. Ililibre na yun ng trainer. Ano pa?
<laughs>
Oh, ano pa ba mga iniinom? Wake, Crea, C4, Casein bago matulog. 5, 5 din, 5,000 din yon.
Oh, kasi meron pa eh, testosterone level <laughs> pang increase.
Gagamit pa nun.
May mga ganun eh.
Oh.
Siyempre kung one month ka na kontrata, gamit ka nun.
Ah, okay. O, huwag ka naman mga turok-turok, wag na yon yung mga pangkabayo, wag na yon.
<laughs> Oo.
Okay na yan. Oh. <laughs> So, ang baba lang na mamaminus, 10,000 lang plus gym, 12, 12,500 lang.
Ayun.
Okay, anong kasama dun sa isang buwan? Hindi, I mean, anong mai-offer mo dun sa bading na 200,000? One month kang hindi uuwi, kasama mo siya. Ano naman ang gagawin mo para naman mapaligaya yung bading?
Ano?
Napaligaya ka na, gym ka everyday.
Mm.
Oh, magandang gym, magandang mga supplement. Oh.
Eh di, ano, siya naman yung i-gym ko pag uwi ko. Ah,
Ayan, talaga all the way.
all the way.
Ah, walang arte-arte.
<laughs> Wala, bench.
Kung anong paggawa niya sa'yo, gagawin mo.
Oo, i-bench press ko ba siya?
Ah, <laughs> madali kausap. Yung nag-offer ba sa'yo ng 100, nakita mo yung fez, yung face, nakita mo.
Yes po. Ah, medyo, ano po siya, kilala rin po siya.
Ano? Artista?
Hindi po, may, parang owner po siya, eh.
Ah, hindi.
Hindi na po mag-asawa ng mga beauty.
Owner ng jeep. <laughs> Ano?
Hindi, <laughs> ano yung malaki rin pala kata.
<laughs> Ano?
Owner din po ng mga salon po.
Owner ng mga salon. <laughs> Ah, hindi naman. Ayaw naman natin banggitin si Mother Ricky Reyes.
Yes po. Hindi po.
<laughs> Pero I'm sure naman hindi siya.
<laughs> Hindi po.
Ay, hindi. <laughs> Oh, ah, talaga. Ano to, may edad na?
Hindi po eh, parang nasa mid-age ba? Ah, hindi naman, close to 50, parang nasa 40 pa lang po ata.
Ah, pero bading talaga siya o bortang bading?
Ah, bading siya pero hindi siya yung borta, yung parang medyo that that's but gano'n, that but gano'n.
Chubby. Ah, dad, ah, talaga. Uy, message mo na.
<laughs> Pano,
Pumayag ka na kahit 100 na lang muna, eh, tapos plus supplement. O, mas magandang offer yon. 100 cash, tapos may 10, o 10,500.
panoorin nga, baka oh,
O, gano'n. Ah, hindi, sorry, 15,000.
15.
O, na gym tsaka supplement.
<laughs>
Kasya na sa isang buwan yung ano, no, yung 5 pounds na ano, malaki na yon.
Yung, oo, malaki yun, 2 pounds.
Tapos wag ka na mag-ON kasi mahal. O. Tsaka yung mga muscle tech, wag na yun, mahal yun.
Oo, R1 na lang. <laughs> Possible.
Meron mga chipanggang ano. O kaya mga local na way.
Oh, yun, yung mga protein.
May mura din na ano.
Alam ko yun eh.
<laughs> Parang ang dami kong sinusuplayan na way.
Ang daming alam eh, no?
<laughs> Naku, marami akong dala. Nasa bag ko, may lalagyan ako dyan. <laughs> Ah, anyway, oh, yun.
Parehas ako rin.
Ah, so yan sa social media. So hindi mo pinatulan kasi nga hindi ka pa confident. Ganyan.
Yes po.
Okay. Pero willing dahil ngayon, pinagtrabahuhan mo na yung katawan mong yan.
Yes po.
Eh sa mga event, Halimbawa, may lumapit sa yung bading.
Hmm.
Oh, ano na yung mga hindi mo makakalimutang offer na personal kang nilapitan?
Mm.
Dami. Edit. Iniisip niya kung ano i-share niya. Oh.
Meron ba? Parang gano'n din, eh. Hindi naman siya contract, parang mga
One time, big time.
one night stand, mga gano'n.
One night. Magkano naman ino-offer?
Mga nasa sabihin ko pa ba?
Oh.
Ayun, 10 to 20 mga gano'n din.
Oh, tinanggap mo. Ay, parang sinungaling. <laughs> Parang nagsabi yung pag-iling niya sa akin, sabihin ko ba? <laughs>
Talaga? <laughs> Si Nico.
Sabi niya, sabihin ko ba?
<laughs>
Ganon siya. Nalipred niyo ba? <laughs>
Wag na, wag mo na tanungin.
May sinamahan ka na sa mga nag-offer sa'yo ng personal?
<laughs> Wala pa po.
Wala.
<laughs>
Magaling magsinungaling. No? <laughs> Pero ikaw, so ikaw willing ka naman. Halimbawa, magkaroon ka ng jowang bading. Ayan. Kasi yung isa by contract eh, di ba?
Mm.
May bayad na 200 o 100 a month. O, halimbawa, jojowain ka. So, ibig sabihin, pwede mag-last siya more than, pwede din.
A lifetime, parang gano'n.
Oo. Or, o sige, basta syempre, jowa, ganon. Jowa ka ng bading.
Ayun, basta alaga, mag-alaga, alagaan.
Aalagaan ka.
Oo, yung alagaan, pati siyempre yung
Yung gym, yung supplement, oo.
hindi naman alaga.
Tapos, home workout, yung mga, so okay naman sa'yo.
Hmm.
Bukas naman ang puso mo sa mga bading.
Basta parang hindi naman yung sobra. Siyempre sabihin natin 'pag inalagaan ka is under ka na, 'di ba? Minsan may gano'n talaga.
May ano, stand?
Parang under, parang dapat hawak ka na niyang ano, 'di ba?
Oh.
Parang okey lang pero open up ka pa rin sa mga projects, parang gano'n.
Ah, so wag ka naman niya aanuhin. Kumbaga, ililimitahan at kokontrolin.
Oo, yung kontrolin, oo, oo, yun.
Naku, hindi ako ganun.
Ayan. <laughs>
<laughs> Naku, susuportahan kita. <laughs>
Iyan. <laughs>
Teka, pag nagkaroon ka ng jowang bading, ano yung gusto mo? Ay, dapat borta din, lalaki din ang itsura, tapos hindi nagbababae, o gusto mo yung babae, gusto mo trans, ganyan.
Ah, parang nandun gusto ko rin yung trans, actually, oo, trans.
Trans, oh, talaga.
Tapos hindi naman yung borta type na ano.
Ah.
Yan, parang hindi siya borta type, hindi rin siya mataba na parang daddy mo kung kasama.
Ah. Daddy ang gusto mo.
Hindi, hindi gano'n.
Ah, ayaw mo.
Ay, mga gano'n yung itsura.
Daddy na ba ako?
Hindi naman.
Mommy. Mommy! <laughs>
Mommy. <laughs> Mommy Fu.
Ah, yun ang mga type mo. Ah.
<chuckles> Wala po.
Ikaw ba may girlfriend ngayon? Wala.
Opo.
Pero nakailang girlfriend ka na?
Di ko na po alam eh.
Ay, ang dami na.
Opo.
Okay.
Kasi mostly puro saglit lang. Kasi pag sa projects parang nagseselos sila pag may mga racket ako.
Ah, yung napupunta sa'yo, puro mga demanding.
So ayoko Opo, maarte. Parang
Ay, maaarte talaga sila. Maaarte, di naman magaganda.
<laughs> di ba yung mga hindi sila suporta sa ano?
<laughs>
Yun lang naman po kasi yung gusto ko pag sa mga ganyan yung hindi opo, yung hindi na under tapos tiwala lang.
Yung walang pakialamanan, suportahan na lang.
Ganun. Kasi pag
Eh, kasi daw, alam naman nila na may pagkamanluloko ka. <laughs> Charot!
hindi ako bait ako.
Ah, bait naman siya. Paano ba magmahal ang isang Mark?
Ano lang, simple lang. Basta maging open lang. Di naman natin sabihin kailangan ng loyal kasi nasa iyo naman yan kung magiging loyal yan. Pag pinakitaan mo ng kabutihan ng loyal, magiging loyal din sa yan. Tapos, yun lang, go with the flow lang, walang underan, parang kung saan ka masaya, suporta ka. Kung saan hindi ako masaya, suportahan niya rin din ako.
Parang ilang beses ka na under, no? Kasi yun ang lagi mong nasasabi.
Parang,
Ah, talaga?
wala na.
Ginawa kang slave, ganon? Pag sinabing higa, higa, patong, patong, ganon?
<laughs> Sige, itatali ko na yung kamay ko.
<laughs> Ay, eh, physically, pag babae, anong gusto mong itsura?
<laughs> Nag-insist na yun, no?
Matangkad, maputi, maitim?
Sa color po, wala naman pong problema kasi mostly mga ex ko, iba-ibang kulay naman. Medyo ano lang, hindi siya petite, parang nandun lang siya sa mataba tapos payat, tapos nasa gitna lang siya. May laman lang.
May laman. Yan na naman yung may mga <laughs> gusto ng may lamang. Ayaw daw talaga nila ng super payat.
Opo.
Kasi, oh, yun!
Masakit.
<laughs> Lahat ng tinanong ko, off and on cam. Oo.
Masakit po
Bakit ayaw niyo na sobrang payat? Yun ang unang sagot. Masakit.
pag binaon. Kasi,
Sa mga artista, o, sino yung peg mong artistang babae na, ito, mukhang masarap jowain, ganyan.
yung may malaman, siguro si...
Malaman, Marissa Sanchez. Ganyan.
<laughs>
Uy, <laughs>
Hindi po.
ha? <laughs> Marissa Sanchez, Mini Aguilar. O, malalaman yan. Oy, mga magaganda yan, magaganda mukha.
Yung mga dating ano po, dating katawan ni Nadine.
Wow!
Yung hindi pa siya sexy type nun, parang may laman siya.
Nadine Lustre o Samonte.
Lustre.
Ano, Lustre.
Nadine Lustre.
Actually, ngayon parang medyo malaman siya.
Yan, basta po yung katawan niya nun. Or ngayon, kasi hindi ko na po nasusubaybayan, pero ganun katawan po na sexy na may shape pero may laman.
Oo. Oo, na ano. May siya, oo, medyo malaman siya.
Hindi po tulad ng iba, di ba, na may shape pero buto agad.
Oo. Hindi masakit. Oo.
Hindi masakit pag binaon. May laman yung puson.
<laughs> May laman. Gusto, medyo busog. <laughs> O kaya sabi nila ang babae daw kapag magkakaroon na, malaki ang puson.
<laughs> Oo.
O, di ba?
Bloated.
Hindi, paanoin mo muna. Painumin mo muna ng whey, ganyan.
Na.
O, biglang bibigyan naman kita ng <laughs> whey. Painumin mo muna ng mga dalawang baso.
Para matanggal.
<laughs> Para mag-bloat siya. O,
Sa mga payat, sa mga petit.
talaga.
Painumin ng beer.
<laughs> Okay, <laughs> tama.
Ay, mabilis yun.
Beer, oo. Yung mga dalawang Red Horse, ganyan.
Oo, saging, pakainin mo saging.
Oo, oo nga, sagi, nakaka-bloat din yan.
Ang lakas. Gatas, mga ganyan.
Oo, lahat, oh, para medyo magkalaman yung mga payat na sinasabi mo. Okay, sige. Dahil dyan, bilang yan ang kinakarir mo ang pag-aartista, eh yan na ba talaga yung gusto mo? Yung parang gusto mo talaga maging aktor, ganyan.
Hindi naman po.
Ah, okay. Kung ikaw ang mas, bakit?
Opo, kasi
Bakit? Eh, pero diyan ka napupunta, so hindi mo iniisip na mag full blast kang aktor na karirin mo?
siguro sabihin naman natin gusto po, pero sa ngayon po parang ang dami na rin kasi ano, eh.
Hmm.
Ang dami na rin pong gustong
Pero kung ikaw ang masusunod, halimbawa, bibigyan ka ng proyekto. Sige, ito, bibigyan ka na namin ng proyekto. Bibigyan ka na namin ng espasyo. Anong klaseng aktor ka? Ah, comedy, action, drama, porn. Gusto mo yung porn?
siguro dun po sa mga ano <laughs> oo, yun din, yun din.
<laughs> Ano?
Tsaka yung mga ano, mga parang bad boy na comedy, parang may mga gano'n 'di ba minsan may mga maskulado na may pagkakomedyante.
Sexy. So mas gusto mo yung, yung parang sexy siya pero meron siyang sense of humor.
Tas mga sexy guy. Oo, parang gano'n, parang gano'n. Sino ba mga gano'n?
Talaga. Sino ba ang ganon? Long Mejia.
<chuckles> Sexy din.
<laughs> Sexy na may sense of humor. Long Mejia. Si Onyok Velasco.
Lumiya.
Uy, si Onyok, maganda katawan.
Oo, maganda katawan niya.
Ah, magandang katawan niya. Sino ba mga, hindi, mga Benjie Paras. Yeah, maganda rin ang katawan. Kailan mo ba si Benjie Paras?
Ay, malaki. Yung player.
Oh, basketball player. Oo. Yun kasi nagko-comedy yun, pero buff.
Oo, nagko-comedy nga siya.
Sino ba mga Joey Marquez. Joey Marquez.
Wow.
Uy, nung araw, mga palibhasa lalaki days.
Nagko-comedy rin. Maganda katawan.
Ko-comedy yan. Oo, dahil player din niya si Joey Marquez.
Mga malalaki.
John Estrada.
Oh, John Estrada.
Wow.
Richard Gomez. Although si Richard Gomez,
Wow!
parang ano lang niya, sidelight lang niya yung pagko-comedy. More of a dramatic actor kasi siya.
Opo, parang gano'n.
Oo. Pero si Goma, nagko-comedy rin dati.
Yes, ay siko nung kabataan niya.
Ah, oo. Grabe nung kabataan. Ilang taong ka na ba?
Ako po, 25 po.
Oh. Ah, 25. Hindi mo naabutan yung mga oo, hindi mo na naabutan.
Hindi na, eh. Napanood ko lang pero yung mga naulit na.
Palibhasa lalaki. Manood ka ng Jeepney TV para <laughs> makita mo sila.
Oo nga, Jeepney TV.
Oh, dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan. Ha? Hmm. May nagbayad na ba sa'yo ng bading tas humingi ng kapalit?
Nagbayad, pero may nangyari na?
Oo. Oh, humingi ng kapalit.
Wala pa.
Wala pa.
Wala.
Meron, hindi. So, ibig sabihin, wala pa ever na nagbayad tapos may nangyari sa inyo.
Wala.
Ay, nag-edit.
Yung una advance, ay yung una bayad, wala pa, wala pa.
<laughs> Wala pa.
Wala.
Eh, pero nagbayad siya, o nagbigay siya ng pera, tapos akala, hindi, tapos humihingi siya ng kapalit.
Oo, meron.
Meron na. O, ano yung binigay? How much?
20. Parang 20.
20,000. O, bakit ka raw niya binigyan ng 20,000? Nung una, sasamahan mo siya.
Parang samahan. Oh, parang PR.
Escort.
Mm.
Ah, sumama ka.
Ah.
O, sumama ka, 20,000. O, tapos, may gusto siyang maganap
Oo, tas nag-offer ulit.
ng additional. Ah, magkano in additional?
Parang 10 ata or 20.
Additional 10 para may ganap.
Pero hindi na po umano.
Ayaw mo na. Dahil sabi mo, doble. <laughs>
<chuckles>
So, sinamahan mo lang, walang ganap.
Wala. Yun po yung matagal na rin.
Ah, pero ano yan? Is that part of your job or nag-escort ka ba talaga?
Opo, before, mostly po mga ano, matatandang babae na, parang nasa 30s na babae. 40s.
Ang mga mayayamang babae, gano'n.
Opo, mga byuda.
Mga view, mga matrona.
Yes po. Yun po talaga.
Ah, yun ang dati mong kinarir din yan. Pero doon sa mga matrona, walang ganap?
Oo, tagal na.
Meron.
Meron po yun.
Ah, magkano pag ganon?
Ganon din po, same lang din.
20 to 20?
Opo, pero minsan 'pag maganda yung ano, kahit di na sila mag-add.
Ah, in fairness naman to you, may ganon.
Oo, may gano'n. Totoo, may gano'n po.
Pero pag bading, ayaw mo may ganap.
Kasi that time po ano, eh, wala parang isa-isa lang po yun, eh, sinagot ko po. Parang siya lang po yung babae na ay bading na nag-offer sa akin that time.
Mm. Ah.
Kaya sinamahan ko lang po.
So ngayon, nagaganon ka pa din, nag-e-escort ka na ng mga, ah, talaga, mga babae.
Hindi na po. Hindi na.
Kalimutan mo na yung mga babae, hindi ka ano dyan, aasenso.
<chuckles>
<laughs> Eh kung sa bading, ay ngayon, halimbawa, oh, kasi may mga ano ka eh, insecurities ka nung araw na hindi pa ako masyadong buff, meron pang ganyan. Pero ngayon, mas confident ka na sa sarili mo. Eh kung ngayon, kalimutan na natin yung mga matrona dahil na-try mo na yan. Paano naman kung bading ang magiging kliyente mo bilang escort, papayag ka?
Good offer ulit.
Good offer ulit. Kahit may ganap.
Good offer ulit.
Ah, so how much? 20,000 appearance fee, kapag may ganap, anong karagdagan? How much is the karagdagan?
Siguro kahit ano. <chuckles> Sabihin ko ba?
Oh, go!
Ano, kahit i-twice na lang din, gano'n, mga gano'n.
It was, so 20 plus 20.
Yeah, gano'n.
Ah, ang mahal.
<chuckles>
40 Q. Monay pandesal o hotdog?
Hotdog.
Oh, very good. Oh, hubarin mo na yung shirt mo, hubarin mo na yung pants mo, hubarin mo na yung shoes mo, hubarin mo na kaya mong hubarin. <laughs> Ano?
Ah, wala.
<laughs> Hindi, now na. Ayan, sa camera lang, kailangan mo lang tumayo.
Talaga? Ah, dito lang.
Ayan, sige. Huwag ka lang masyadong lalayo sa frame. Huwag ka masyadong lalayo. Ayan.
Ah, dito. Okay lang ba yung dito?
Oo, ayan. Oo, dyan na. Gusto mo tulungan pa kita. Charo. <laughs> Sige. Sige! <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman.
Yes po.
O, i-invite mo na sila sa mga proyekto mo or sa social media accounts mo.
Sa Facebook ko po is Mark Takad Oronea. Ganon din sa ano ko, sa Facebook page ko, Mark Takad Oronea, IG wala. TikTok ko, same din, Mark Takad Oronea. Daddy Chulo yung username din. Sa mga palabas, commercials, minsan nandun din ako. Manood lang din kayo. <laughs> Support lang. <laughs>
Maraming salamat. At syempre maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!